At online na nga sa advanced server ang Naruto X MLBB collab. Sobrang ganda mga idol ng mapa. Excited ka na rin ba makita? Halika, samahan mo muna ako at ikutin natin ang buong mapa para makita mo kung gaano ito kaganda. Tara! So ito yung kanyang loading screen. Grabe, parang iba <laughs> yung tono ngayon. So mag-ilonggo muna yung tono ngayon mga idol, ha? Nahirapan ako magtagalog eh. So grabe, ang ganda talaga mga idol. Tingnan nyo oh. Sobrang ganda, grabe. So i-turn off natin yung AI, tapos i-close lane natin. Tapos iikot tayo mga idol, no. So tingnan natin kung gaano kaganda. Grabe, ang ganda talaga mga idol. Tingnan nyo oh. Grabe, kuno ang Konoha talaga. Sa mga may idea dyan kung gaano ka, kung talagang fanatic kayo nitong Naruto, <clears throat> medyo may pasensya na talaga. Medyo may plema tayo mga idol, so sorry talaga. Grabe, ang ganda mga idol, tingnan nyo oh. Baka nanibago kayo sa tono ng pananalita ko. Ano kasi to, impromptu kasi yung ginagawa kong recording. So medyo ilonggo yung tono ko dito mga idol, no.
I'd give up anything for the ultimate ninjutsu.
Medyo mahirap kasi gayahin yung normal na tono ng Tagalog eh.
Anything.
<laughs> Ng Tagalog eh. Tingnan nyo mga idol, oh, merong background nun sa baba. Makikita mo talaga na maganda yung effects. Grabe. Oh, ito oh.
Those Scarlet Shadow mongrels will die begging for mercy.
Grabe, ang ganda talaga mga idol. So, sa mga curious dyan, kung sabihin nyo, ang ganda naman yan idol. Naka ano to ah, naka
Their soul, their flesh, I will take it all.
ultra, ano tawag doon? Ano ba? Naka ultra graphics at saka naka ultra frame rates. So ganito yung makukuha nating ano. Grabe, pati yung Lord mga idol, ang ganda talaga. O, tingnan nyo. So malalaman natin kung fanatic talaga kayo ng Naruto.
Ame no Habakiri will devour all.
I-comment nyo nga kung sino tong yung mukha ng Lord na to. I-comment nyo dyan, pag-usapan natin. So punta tayo sa blue buff. <clears throat> Sa purple pala. Sorry. Purple buff. Tapos dito sa gitna, tingnan nyo mga idol, oh.
You fight or you die.
Merong logo ng Konoha. So ang ganda. Grabe, ang ganda mga idol. Ayan oh, so punta tayo ng turtle.
I will devour them piece by piece and savor every morsel.
Parang walang masyadong binago, no. Dito sa orange buff, ganun din. Ganyan pa rin. Medyo may mga kunting iterations lang. So lakad-lakad tayo dito mga idol, no. Punta tayo dito sa kabila. Tingnan natin kung anong nangyayari dito. <clears throat> Pasensya na talaga mga idol, medyo pangit yung boses ko. Tapos yung tono ko pa, no? Kasi impromptu lang yung paggawa ko ng video ito eh. Gusto ko kasi i-share sa inyo. So mag-ultimate tayo dito mga idol para makita natin yung kung anong meron dyan. Oh, tingnan nyo. Ayan. So ang ganda pala, no? So ulitin ko, naka-ultra frame rates at saka naka-ultra graphics yung aking settings dito. Kaya ganito kaganda yung makikita natin sa bagong mapa ng Mobile Legends Bang Bang. So nakikita nyo mga idol. <clears throat> Sana hindi kayo mag-unfollow sa akin, no? Kasi Ilonggo yung tono ng pananalita ko ngayon. Grabe, ang ganda talaga, no? So lakad-lakad tayo dito. Tingnan natin, maganda yung sa dito sa gilid, oh. Makikita mo talaga na may mga parang destructive, ano tawag yun? Nakaka-distract yata ito mga idol eh. So ano ba sa tingin nyo mga idol? Mag-comment nga kayo dyan sa comment section natin. Tapos pag-usapan natin kung ano ba talaga yung first impression nyo. Magugustuhan nyo ba tong bagong mapa natin sa Mobile Legends, no? Nasa advanced server pala ito mga idol. So baka hanapin nyo dyan agad-agad. Kung wala kayong advanced server, huwag nyo hanapin sa official server dyan. Kay sa advanced server lang ito ngayon. So ganda, grabe. So mag-comment kayo dyan mga idol. Mag-usap tayo dyan sa may comment section kung ano yung ano sa tingin nyo, okay ba tong bagong mapa na to? Maging ganado ba kayo? Kasi kung hindi kayo maging ganado, ipagalitan natin si Moonton.